So, what's up guys? Ayan. Dito ako ngayon sa malawak na kabukiran. Ano, kung makikita mo dito sa bukid na to, eh, dito tayo, magti-trail tayo ngayon. Pinalitan na natin ng pito. Ayun, sumunod na. So, problema dito pala, kinakalawang to. Ayun. Nasira siya. So, nagpalit tayo ng interior. Then ngayon. So, ngayon, kung makikita niyo yung daan na yan, punta tayo dyan. Mag-trail tayo. Tagusin natin yung mga palayan <laughs> dyan. Kung saan tayo makakabot. Samahan niyo ako. At uh, bagtasin natin yung lugar na yan ngayon. Let's go! Eto, gamit natin tong ating si Pongkan. Eh, sana mabagtas natin ang ayos to nang walang magiging aberya. Let's go mga kapanalig. Yan. Let's go trail! Whew, sarap.
Alagang baka oh. May mga alagang baka. Hindi pala tayo nakapagpalambot ng gulong. Medyo matigas eh, matigas din yung lupa. Ito, palusong naman to. Palusong naman. Oh, delikado pag nahulog ka doon sa kaunting yun ha. Mukhang pag doon ka nahulog, slide ka oh. So ito, may ilog dito. Ganda ng ilog oh. Yun lang. May kalabaw na siya yung eto oh, kalabaw. Nilubluban. So madumi na siya ngayon. Pero ayos lang. Kaya tayo dito. Ay, paket to mga kapanalig. Try na natin akitin to. Ah. Yun oh. Dito, puntahan natin yung mga kaibigan natin dito. Icons. Ayun oh. Ah, rito kaya ang aking kaibigan? Wala yata ah. Mukhang wala. Walang wala. Wala eh. Sikon dito. Ilabas. <laughs> Wala si. Ayan oh. Shoo. Wala pala eh. Dito rin tayo daan. Wala din eh. Eto. Ayos dito oh. <laughs> Magandang hapon po. <laughs> Ah, wala. Mag magtitesting ako motor. <laughs> Pare, makikilampas! <laughs> Mas muna. <laughs> Hmm. Hee, dito kami sa taas. Daming tin daming mga uy. Saan tayo dito sa tunnel?
Yun, no? Tunnel. So, may kaibigan tayo. Puntahan natin dito. Dami ng baka. Ano na nila? Puntahan natin ang Nanay Nelly. Kamustahin natin. Magandang hapon ho, sir. <laughs> May ano din eh? Pasyon. Uy, daming mais. Siyo, no? Tama nga eh. Hanggang ang daan ngayon. <laughs> Tama. Tama pala ho, daan ah. <laughs> Wow, lalim. May ano din ay. <laughs> Alay, ako sumuot lang ho. Paray.
<laughs> Ha, pasuot ako din eh. Ha? So yan, galing tayo doon sa Maisan, dito naman tayo sa kabila. Ang haba ng mga damo. Madilim na. <laughs> Gabi na. Ah, malinis na dito sa lugar na to. Ayun na. Ah, nariyan kasi para eh. So ginabi na tayo. Madaan na maganda. Dito na ako nadaan. Ay. So ginabi na. Dito na ako lulusot. Ba, parang naiba yata ang daan ngayon. Ah. Nalilito na ako ha.
Yun. Nakalusot din. So sa mga nakakapanood po ng video natin, eh pumasok po tayo dito sa isang uh, barangay. Bali tatlong barangay yung nalusutan natin, ano. Yun ay uh, Kilo, Malainin at uh, Kuliat. So kinatawag nila itong Malakiko. At uh, eto, magkakaroon na po ng butas dito eh, na gagawing karsada yun. Doon sa may kabilang side na yun. Para dito lumusot, ayan, ang ginagawa na. So eto, pababa tayo. Buti malinis ngayon, no. Ayan. Medyo malalim po. Ang kagandahan lang dito, may ilaw. Tsaka malinis yung daan. Ay, salute po sa mga naglinis nito. Ayun, makita yung daan. Ayan. Eto, river crossing na uli. <laughs> So, may dinaanan tayo dito. Medyo makipot tong lugar na to. Pero kaya naman. Yan, no. Ayos, lusot. Ang kipot ng daan. Trail talaga, trail. Ayan, oh. Nag-trail tayo. Yun, oh. Makikiraan ho din eh. <laughs> Ay, taray. Nga nga. Ayun, nandun na. Nakalusot na. <laughs> Gabi na eh. Bibili na ako ng... Ala, ako'y galing din eh sa... Tawag din eh. Sa Malakiko. Ako na bibili din eh ng panutsa.
Oo.
Ay, din na ako lumusot. Galing ako din eh sa kinaparing...
Akala hindi ako padadaan.
Ah. Ay, galing ako. Doon ako lumusot sa may palindan. Ako na bibili ng panutsa.
Bili lang tayo ng panutsa. Kung mayroon. Saan nga? Dito. Meron kaya? Bili tayo. May panutsahan dito eh. Shit. Ah, narito na rin. Sandali. Ah, may panutsa kaya? May panutsa tay? <laughs> May panutsa?
Ay, meron.
<laughs> Bibili ako? Ah, papasok na.
Pasok na ikaw.
Opo. Ah, ako nagmotor eh. Ang, ayun, oh, nanay. Nay, pabili ako.
Ay, kaya po na.
Meron ka ho nung kwan, yung hindi sunog.
Alin? Ito. Ito kang ganito kalalaki?
Yung, magkano ka po yung gayaan?
Lima.
Ayun yung malalaki, kaya dumaan din eh.
Doon kayo nagdaan sa Puerto?
Galing ho ako ng Palindahan, tapos lumusot ako sa Malaki ko doon sa... Ang dala ko yung, yung aking pangbundok na motor.
Ah.
Kaya sabi ko, dadaan muna ako din.
Akala ko'y bike.
Hindi po. <laughs> Nagmotor ako. So, salamat na ha.
Oh, sige, salamat din.
Tay, ha. Kaya na ako sumuot din. Sabi ko, tiket ako bibili ng palutsa. Thank you po, thank you.
Sige.
Thank you po. <laughs> So, ayan. Tapos na, bumili lang tayo ng panutsa. So, medyo gabi na. Let's go. So, medyo gabi na po. Paligo lang tayo. Tapos, ayan. Eto na. Tuloy na tayo. Oh! Galing ako din eh. Sa bundok din eh, ha. Sige. Ah, saan ka kayo pupunta? Ah, may barikan. Oo. Sige. Oo. Sige po. So, yun lang. May truck na nauna. Hi. Naghahakot yata rin ng panambak na gagawin doon sa tulay. Ah, pare! Lampas mo lang ako. Oh, wow. Sige. Bye. <laughs> So, siguro po, yan, ginagawa nga dito. Gabi na po ngayon. At uh, nakikita naman yun sa video natin. Dito ko na po tatapusin ang video natin ngayong araw na to. So maraming salamat po sa inyo. And thank you for always supporting Kapanalig Motorider. Doon po sa mga nakakapanood na hindi pa nagsusubscribe, baka naman po pwede makahingi ng subscribe sa inyo. So maraming salamat. Magandang magandang gabi na po. Bye bye!